At dito, yung kasunod eh Singa Blue. Ayan, Singa Blue. Singa Blue. Singa Blue. Singa Blue. YKC Delta. Ayan, Yellow King Cobra. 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 Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video, today is Sunday mga buddy, is merong gaganapin na actual show. At sasali ang Team Buraot. Pero hindi yung ganun yung content natin ngayon. Dapat every Sunday, mag-update tayo dito sa farm ko ano yung mga ganap natin for the whole week. Oh, di ba? Kasi daily vlog to mga buddy. Kaya yung ginawa natin nung Monday hanggang Saturday, parang tignan natin kung ano yung mga progression for the whole week. Kaya yung gagawin natin. Kaya yung gagawin natin for today's video is itutour ko kayo sa buong farm. Kung ano yung mga isda na binibreed natin, yung ginogrow out, at ano yung laman ng mga tanks and mga black box and everything. Tara, let's go! Dito na tayo mag-start sa ating mga tanks. Yan, si Buddy Ken.
IBM mo ha? Wala na.
Oh, dala. Yan, si Buddy Rotary and Buddy Jomari. Naka-green kami ngayon na uniform ng Team Buraot.
Pwede mo ni mo napilo na yung vlog yung amigo.
No. Apil na, automatic. Dito na tayo mag-start mga buddy. Dito na tayo sa unang tank. Unang tank. Top Sword YKC.
Ang female ani ba nas balay?
Agyan na to.
Wala may female rin parang.
Second tank.
Ah.
Top Sword YKC. Third.
Wala na, wala na.
Top Sword YKC pa rin mga buddy.
Sa balay no, wala lagi babae.
And fourth is Top Sword YKC. Panglaro natin yan next year mga buddy. Papa-adult natin. Kasi napaka-solid ng itsura. Matulis talaga. <laughs> Ayun, matulis talaga. Tama yan? Dito naman, Ribbon ABT. Ayan. ABT Ribbon. Fincy. Yung tinatawag nilang Fincy. Oh. Dito din, ABT Ribbon. Hindi makita. Dito mga ABT na Delta. Non-ribbon. Ito din. Oh.
Dito pa lang yan sa taas. Second layer. Entry ni Jo Marie.
Wala pa ni magikuha mo ah?
Ay, kinuha na pala. Sorry, wala nang laman. Eto pa, top sword YKC. Lapit natin.
Basta balakang wa.
Kita nyo yan, napakatulis. Ito rin, top sword YKC. Top sword YKC. Top sword YKC. And top sword YKC. Ito din pala, top sword YKC. Pati ito, napakahaba ng sword mga buddy. Ayan oh. Matulis talaga. <laughs> At ito din, top sword YKC. Ito lang naman yung ginugroom natin ngayon for next year na show. Sa mga international show, sasali ito natin ito mga buddy. At dito, yung kasunod eh, Singa Blue. Ayan, Singa Blue. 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 And yan na pala yung second layer natin. Dito sa third layer, Singa Blue pa rin mga buddy. Singa Blue. Singa Blue. Singa Blue. YKC Delta.
Wala.
Yan, Yellow King Cobra.
Kisis balay.
Yellow King Cobra. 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 <laughs> Ang dami YKC. Ito naman, ABM.
Mangita tas balay mangita pakaon ni sa arawan.
Electric Blue Moscow. Itim siya tignan ba di, pero pag iniilawan mo, nag-blue-blue yan siya. Ano? Yan. Dito yung entry natin, nakuha na. Ito, ABM. Tapos bukas, Monday, dadating yung mga tank para dito sa mga bakanting spot dito. Tsaka dito sa kabilang rack. Mapupuno yan ng aquarium mga buddy. Kasi kailangan na natin ng aquarium para meron na tayong mag-groom ng mga isda para next year. Iyon, no? Tapos dito naman tayo sa mga grooming tank na 4x8x10. Ano, busy-busy sila sa kanilang mga entry. Tapos yung mga isda natin dito mga buddy is kulang pa sa edad. Kaya groom lang ng groom hanggang sa mag-quit. <laughs> Groom na ng groom. Dito tayo mag-start. Sa taas na tayo mag-start mga buddy. Top sword as usual. Ayan o. Lahat dyan dito mga buddy, top sword. Pero papakita ko na rin sa inyo para makita nyo gano'n nakalaki yung mga top sword natin.
Palaban kay magisi. Oh, isa na ko na ay gisi.
Kinsa ba na? Bayan.
Oh, di ba? First layer pa lang yan.
Naman, isa tani?
Sword, sword.
Ha?
Top sword, YKC. Isang layer pa lang. Dito sa second layer is ABM, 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 ABM. Ayan, puro ABM. Ayan, ganyan kami mabreed dito. Dito naman is Singared. Ayan, Singared to mga buddy. Kita niyo mga Singared ginogroom. Dito, Blue Moscow. Blue Moscow, Blue Moscow. Kaya sobrang dami ng tank natin dito mga buddy kasi random grooming to nandito sa parang library na mga tank. Ito yung mga random grooming natin. Lahat ng pwede i-groom, i-groom natin dyan ng mga Delta, halo-halo na, Dumbo Ear, Mosaic, Half Moon, na RDSS. Lahat ng pwede i-groom ng mga male, nilalagay natin dito sa random tanks dito sa farm. Ayan. Tapos yung maselect naman nga galing dito, ilalagay natin dito sa mga pang open category ng mga tank. Yung size pala ng tank is 12 by 8 by 12. Copy tank mga buddy. Pero solo lang yung nilalagay natin dito pag nag-groom tayo ng open category adult. Dito natin sila nilalagay hanggang sa maging adult sila. 5 to 7 months dito na sila. Mostly, yung nilalagay namin dito is almost 4 months. Pwede na natin ilagay as long as selected siya as potential grade into show grade mga buddy. Ayan siya. So, yung total ng tank na kaya i-accommodate dito sa dalawang rack is 128 pieces na mga tank. Hindi kasama yung meron tayong tank doon, no, na I think nasa almost 30. So, 150 lahat or sobra na mga 12 by 8 yung tank natin dito sa farm. Hindi kasama tong almost 500, nasa 480 yata ito ng mga random grooming tanks andito. Yung size naman ito is 4 by 8 by 10 mga buddy. Alam niyo naman to, matagal ko na sinasabi sa inyo, yung ganitong tank is para sa mga random groomings natin na mga tanks. And then, tuloy tayo mga buddy dito sa ating pagpapakita ng isda. So, gagawin natin to every Sunday. Lahat ng changes for the whole week, iba-vlog natin sa Sunday para alam nyo kung ano yung update dito sa farm. Ayan. So, dito naman is mga Moscow. Ayan, Blue Moscow. Blue Moscow. Blue Moscow. Ayan, Blue Moscow.
Blue Moscow, Blue Moscow. Ayan, mga sub-adult na to mga buddy, yung mga Blue Moscow natin. Hindi kaya isang video siguro to mga buddy. Siguro gagawin natin series. Let's say, tatlong vlog to mga buddy, yung gagawin natin para malibot tong buong farm. Kasi sobrang laki ng farm mga buddy. Hindi kaya isang video lang. Ayan, dito is puro Moscow. Ayan, kung gusto nyo mag-avail ng Moscow natin, marami tayo dito. Mga Blue Moscow. And ABM. Meron din tayong mga YKC. Mamaya pakita ko sa inyo. Yan, puro Moscow to. Mga ABM lahat. Pati dito sa baba, puro ABM. Yan, bakante yan. Kasi wala pang malagay. So, ito yung first layer natin na metal stand. Ayan siya. 5 layers siya na tig 28 pieces ng mga tank. Dito naman tayo sa second layer mga buddy. Ayan, dito second layer is top sword pa rin. Ayan, puro top sword to nandito. May mga wala lang laman. Kinuha na natin kasi ginunom natin doon sa malaking tank. Pakita natin. Ayan, top sword. Top sword. Dito walang laman. Prepare natin to dito. Pero dito meron. Mga YKC. Ayan, pwede ito gawin breeder, oh. Problema lang dito mga buddy is na red clot. Ayan, oh. Meron siyang pula sa baba ng caudal. Ganda pa naman ito. Pwede pang breed. Ito din. May red clot. Ito maganda to. Delta. Ayan, groomable. Groomable. Dito, mga YKC din na blonde. Kita niyo yung YKC blonde. Ayan siya. Mas dilaw siya compare doon sa... Yung blonde kasi mga buddy, para siyang albino yung kulay. Pero itim yung mata. Pero yung kulay ng kanyang katawan and caudal dorsal is parang albino. Kaya tinatawag siyang blonde. Oh. YKC blonde. Ito mga YKC na delta. Oh. Laki na, lapad oh. Ito. Pwede na pang materyales na pang breed. Hindi ko na ito ma-recommend sa show kasi meron siyang red clot. Kaso nga lang, malapad yung buntot niya kaya pwede siya i-breed. Dito mga ginugroom ng mga YKC. Ayan. Dito bagong reset, may mga lamang ABM. Ayan. Sa baba, merong mga grass and YKC pa rin na mga delta. Same as dito. Sa baba. Dito mga ABT natin. Ayan ang mga ABT. ABT ribbon.
Ayan, ginogroom natin. Meron din tayong Delta dito na ABT. Mga non-ribbon. Ayan. ABT non-ribbon. Ayan. Ito mga ribbon na mga juvenile. Ribbon, juvenile. Ito mga Delta. Delta. Ayan, mga Delta. Dito sa taas, mga HB Blue na ribbon. Ayan, HB Blue ribbon. Ayan, mga ginogroom natin sa show, mga buddy. Ayan, mga ribbon, ribbon. Ayan, mga ribbon. ABT, HB Blue ribbon. HB Blue ribbon. Ayan. Dito, mga Moscow, Blue Moscow. Ayan, Blue Moscow. Blue Moscow dito, mga wala nang laman. Ito, mga Blue Moscow. Ayan, oh. Blue Moscow. Dito sa taas, mga top star na yan, mga buddy. So, hanggang dito muna yung video, mga buddy, kasi sobrang haba na. And then, continue natin mamaya. Kasi, maglolobot na yung ating camera. Charge muna natin. Tapos, balikan ko kayo mamaya, mga buddy. So, yun lang. Bye! Peace out!